Hello guys! Welcome back sa aking channel, Nanay Susi. Namumroblema ba kayo ng dahil sa tiglamig ngayon ay nagdadadry ang inyong mga kamay at naninigas ito at nagkaroon ng sugat-sugat pati ng inyong mga paa o ang inyong mga lips? O namumroblema ba kayo sa mga kagat ng mga insekto, kagat ng mga langgam, o kaya namroblema kayo dahil sa rashes ng inyong anak gawa ng paggamit ng diaper? Good news guys, dahil ipapakilala ko sa inyo kung ano ang pinakamabisang gamot at mabisa pa ito sa dating video ko na Vaseline. Dahil ito ay subok ko na rin ito guys, dahil sa 4 years ko doon sa Hong Kong ay ito na ang ginagamit ko araw-araw. Ito ay ginagamit ng aking mga employer kahit may kamahalan siya ng konti, pero mas mabisa ito siya kaysa Vaseline dahil ito ay pwede mo siyang gamitin kahit sa iyong dry lips. Ang product na ito guys ay Lukas Pawpaw Ointment. Ito ay may kamahalan siya. Mayroon siyang maliit guys. Ginagamit ito siya guys sa mga dry hands. Kapag halimbawa sobrang dry na ang iyong mga kamay at hindi ito magamot ng Vaseline, ito ay parang Vaseline din siya. Parang Vaseline din ang laman nito at ilagay nyo lang sa inyong mga kamay na ganyan. Kapag halimbawa naman ay dry ang inyong lips at gusto nyong lumabas, iganon nyo lang siya guys sa inyong lips bago kayo lumabas para hindi magiging dry ang inyong lips at hindi magkaroon ng sugat-sugat ang inyong lips. Pwede siya sa lips guys. At sa inyong mga kamay, pwede din siya guys sa mga kagat ng insekto. Halimbawa, kinagat ang inyong anak at mayroong pula-pula, kinagat ng lamok ang inyong anak at mapula ang kanyang pisngi, pahiran lang ninyo at maya-maya ay mawawala na. Kahit sa kagat ng langgam, pwede siya. Kung may kagat-kagat ang inyong mga baby, pwede siya guys sa baby dahil ito ay ginamit ko ito noon na binili ito ng amo ko. Ginamit ko ito sa baby na alaga ko na 4 months old na baby. Ito siya ay inilalagay ko ito siya sa rashes ng aking alaga sa tuwing papalitan ko siya ng diaper. Iganon ko lang siya at ilagay doon sa puwet. Ilalagay mo siya guys sa puwet ng bata bago mo siya lagyan ng diaper. At kapag inalis mo naman yung diaper ng bata, Pagkatapos mong malinis ay lagyan mo siya ulit ng ganito para hindi siya magkaroon ng rashes. Halimbawa, hindi maiwasan na mayroong rashes ang inyong mga baby, ay pwede nyo siyang pahiran nito at maya-maya ay mawawala ng kanyang rashes. Ang namumula sa puwet ng bata ay mawawala na. Pero kung gusto ninyong hindi magka-rashes ang inyong baby, ay bago siya gumamit ng diaper ay lagyan ninyo siya ng Lukas Pawpaw Ointment. Ang Lukas Pawpaw Ointment guys ay maganda siya sa dry hand, dry skin, kahit na sa inyong mga paa, dito sa dapa natin, ay pwede natin siyang ilalagay sa ating mga paa. Pwede natin siya ilalagay sa ating mga paa kapag sobrang dry ang ating mga paa at sa gabi ay lalagyan niyo siya ng Lukas Pawpaw Ointment bago kayo matulog para magiging malambot ang inyong mga paa at hindi siya magkaroon ng sugat-sugat, lalo na sa inyong mga kamay. Lagi nyo siyang lagyan bago kayo matulog, kagaya rin ng Vaseline. Pero ito guys ay mas mabisa siya sa Vaseline, kaya lang ay may kamahalan siya guys. Sa ganitong laki niya guys ay mahigit na ito siya 100 Hong Kong dollar, at kung dito sa Pilipinas ay nasa 700 or 800 na siya. Pero matagal mo siya gamitin, mga isang taon mo siya gamitin ito sa puwet ng bata. Mayroon siyang maliit nito guys na nakalagay lang sa parang lata na ointment. Mayroon siya nitong maliit, medyo mura lang siya kapag maliit, pero ito ay mahal siya. Nagpabili ako noon sa amo ko nito ng dalawa kasi akala ko tig 50 Hong Kong dollar lang. Sabi ko babayaran ko sa kanya dahil ipapadala ko dito sa Pilipinas, at binilhan niya ako ng dalawa, hindi na niya pinabayaran sa akin. Alam niyo ba kung ilang taon ginamit ng mga anak ko? Hanggang hindi siya na-expire ay pwede siyang gagamitin. At kahit nga na-expire siya, pwede mo siyang gamitin na lang sa iyong mga paa o iyong mga kamay. Pero hindi mo na siya pwedeng gamitin doon sa baby kapag expire na siya. Kapag bumili kayo, titingnan ninyo ang kanyang expiration date. Kukuha kayo ng expiration date na magtatagal siya ng 2 or 3 years. Magtatagal siya ng 2 o 3 years para sa ganon ay magagamit nyo sa hanggang 3 years or 2 years. Dahil ang pawpaw guys ay matipid siya, pero kung gagamitin ninyo siya sa bata, lagi ninyo siyang papahiran, siguro mga 1 year lang tatagal ang ganito kalaki. Ito guys ay medium size lang ito siya. At maganda siya sa kahit sa kagat ng lamok o langgam. Kaya sa mga maka-afford dyan ng presyo ng pawpaw na ito, hanapin nyo lang ito sa mga department store, hanapin nyo lang ang pawpaw na ito. Mayroon din ito siguro dito sa Pilipinas dahil nga magandang magandang klase na gamot ito. Siguro mayroon din dito yan sa Pilipinas o kahit siguro sa mga drugstore, baka mayroon nito. Kasi ito doon sa Hong Kong ay mabibili ito siya sa mga, pwede siya sa mga groceries, mayroon din ito, o kaya sa bilihan ng mga gamot, mayroon ito. Kaya try ninyo guys, kung gusto ninyo ng, kung gusto ninyong gamitan ang baby ninyo nito, ito ang pinakamabisang gamot sa rashes ng bata. At ang sinasabi ko sa inyo guys na bago lalagyan ng pawpaw ay bago lalagyan ng diaper ang bata, lagyan nyo siya ng pawpaw para pag alis ninyo ng diaper ay wala siyang rashes. Mabisang gamot ito guys sa mga dry skin. At try ninyo ang product na. At sa mga gustong magtanong ay mag-comment lang kayo guys at sasagutin ko ang inyong mga comment. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa akin ay subscribe nyo na ako guys. At pakipindot na rin ng bell button sa baba para updated kayo sa lahat ng mga tips na i-upload ko. Sige guys, yan lang. Maraming salamat.